Magandang umaga mga mag-aaral. Ako nga pala si Binibining Mishiel M. Cadayona, ang siyang magiging guro ninyo sa umagang ito. Inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panimulang panalangin na pangungunahan ni Binibining Lopez. Amen. Magandang umaga, class! Manatiling nakatayo para sa ating gagawing pampasigla. Nang sa ganoon ay mapukaw natin ang iyong natutulog na diwa at kaisipan. Sundan lamang ang video na makikita sa T V screen.
One, two, one, two, three, let's get.
Saging, saging, mangga, mangga, papaya, papaya, pagsama-samahin, paghalu-haluin, salad.
Four,
Maraming salamat. Bago kayo umupo ay pakihanay ng maayos ang iyong mga upuan at pakipulot ng mga basurang nasa sahig kung mayroon man at itapon sa tamang lalagyan. Kalihim, may liban ba sa umagang ito? Wala? Kung ganun, bigyan natin ng iyong mga sarili na Bravo Clap. Ayan. Upang mapanatili ang kaayusan ng ating klase, ay may ilan akong inihandang mga alituntunin nang sa ganon ay ito ang sundan ninyo sa ating klase. Maaaring pakibasa ng sabay-sabay? Ayan, maraming salamat. Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, sa umagang ito, ay ano nga ba ang tinalakay natin noong unang pagkikita? Mm-hmm. Binibining Dalumpinis? Tama, ito ay tungkol sa mga kahalagahan ng kagamitang panturo. Para sa iyo, Binibining Lopez, ano-ano ang mga kagamitang panturo? Ayan, tama! At pag sinasabi natin kagamitang panturo, ito ay tumutukoy sa ano? Binita? Ayan, tumpak. Ngayon ay, bago tayo dumako sa ating bagong paksang tatalakayin, ay magkakaroon tayo ng aktibidad kung saan ito ay konektado sa ating pag-aaralan. Handa na ba ang lahat? Ayan. Pansinin at suriin ang dalawang magkaibang larawan. Upang lubos ninyo itong maunawaan, maaaring gamitin ang mga sumusunod na tanong. Unang tanong, ano ang napapansin ninyo sa dalawang larawan? Okay, Binibining Zapanta? Mm-hmm. Tingnan natin sa pangalawang tanong. Alin sa tingin niyo ang mas epektibo? Okay, Binibining um, Pastor. Ah, dito, ito?
Bakit kaya? Okay, Ginoong Alberto? Tama! At dumako tayo sa pangatlong tanong. Ano kaya ang maaaring maging epekto ng isang hindi maayos na material sa pagkatuto ng isang mag-aaral? Okay? Um, Binibining Zoila? Tumpak! Kaya, upang lubos na maunawaan ninyong mga mag-aaral ang kahalagahan ng malinaw at maayos na kagamitang panturo, ay dapat ito bigyan pansin ng mga guro. Sa pagtuturo, ang kagamitang panturo ay dapat dumaan sa pagsusuri at ebalwasyon upang matiyak na ito ay epektibo, malinaw at kapaki-pakinabang para sa mga mag-aaral. Kaya ngayon, halina't ating alamin ang mga layunin at paraan ng kagamitang panturo. Pero bago yan, narito muna ang layunin na nais kong makamit ninyo pagkatapos ng talakayan. Maaari pakibasa ng sabay-sabay? Ayan, maraming salamat. Kaya nga naman sa umagang ito ay pag-aaralan natin ang mga layunin at paraan ng ebalusyon ng kagamitang panturo. Kapag narinig niyo ang salitang ebaluasyon ng kagamitang panturo, ito ay tumutukoy sa ano? Okay, Ginoong Yago? Ayan, maraming salamat. Okay, pag sinasabi natin ebaluasyon ng kagamitang panturo, ito ay ang pagsusuri ng mga materyales na ginagamit sa pagtuturo upang matiyak na ito ay angkop, malinaw, epektibo sa pagsulong sa mga mag-aaral na matuto. Kaya naman sa umagang ito ay sabay-sabay nating alamin ang mga paraan ng ebaluasyon ng kagamitang panturo. Pero bago yan, ay aalamin muna natin ang layunin nito. Para sa inyo, ano ang layunin ng ebaluasyon ng kagamitang panturo? Okay, Binibining de Jesus? Tama! Upang ito ay matukoy kung ang mga impormasyon sa kagamitan ay tama at napapanahon. At ang disenyo ng material ay naka, nakakaengganyo at akma sa mga mag-aaral. Narito ang mga layunin ng ebaluasyon ng kagamitang panturo. Una niyan ay ang matukoy ang bisa. Um, Binibining Banyares, bakit kailangan na uh, tukuyin natin ang bisa ng isang kagamitang panturo?
Mm-hmm. Tama! Sa paghahanda ng kagamitang panturo, bakit kailangan tukuyin ang bisa? Bakit? Sinusuri kung ang kagamitang panturo ay epektibo sa pagtuturo ng aralin. Pangalawang layunin ay ang siguraduhin ang kawastuhan. Dito naman ay tinitiyak na ang impormasyon sa kagamitan ay tama at walang mali. Halimbawa nito ay ang paggamit ng PowerPoint. Dapat na tama ang spelling, grammar at wastong datos upang hindi malito ang mga estudyante. Pangatlong layunin ay ang mapahusay ang disenyo. Sa paghahanda ng kagamitang panturo, ito ay sinusuri kung kaaya-aya, organisado at madaling basahin o intindihin ang kagamitan. Pang-apat ay suriin kung angkop ito. Sa pang-apat na layunin ay tinitingnan kung ang kagamitan ay akma sa kakayahan, interes at antas ng mga mag-aaral. At ang huling layunin naman ay ang makuha ng puna o feedback. Bakit kaya kailangan na makuha natin ang puna o feedback mula sa mga mag-aaral o sa ating kapwa guro? Um, Binibining Eileen? Tama! Ang pagkuha ng uh, puna o feedback sa mga mag-aaral o sa guro ay mahalaga sapagkat ang kanilang opinyon ay nakakatulong ito upang mapabuti at mapahusay ang kagamitan natin na maaari natin gamitin sa ating mga pagtuturo. At ngayon ay dumako naman tayo sa mga paraan ng ebaluasyon ng kagamitang panturo. Ang una niyan ay ang pagsusuri ng guro. Unang-unang nagsusuri ay ang guro mismo sa kanyang mga kagamitang panturo. Gamit ang pamantayan tulad ng nilalaman, tama at may kaugnayan ba ang impormasyon? Kasunod ay ang wika, naaayon ba sa antas ng mga mag-aaral? Ang panghuli ay ang disenyo, kaaya-aya at madaling basahin. Pangalawang paraan ay ang feedback mula sa mga mag-aaral. Ang feedback ay mahalaga, mahalaga ito. Mahalaga ang opinyon ng mga mag-aaral dahil sila mismo ang gagamit sa iyong kagamitan. Ang kaila, kanilang puna ay maaaring makakatulong sa pagpapaunlad nito. Ang pangatlo naman ay ang pagganap ng mga mag-aaral. Maaari mo bang basahin, um, Binibining Katubis? Ayan, maraming salamat. Ah, dito sa pangatlong ah, paraan ay sinusuri kung naging epektibo ang kagamitan sa pamamagitan ng pagtingin sa kanilang performance sa mga gawain tulad ng pagsusulit, proyekto, pangkatang gawain o iba't, iba't iba pang output. Ang pang-apat ay ang obserbasyon sa klase. Maaari mo ba itong basahin, Binibining Romano? Ayan, maraming salamat. Bakit mahalaga ang pag-obserba sa klase? Para sa iyo, Binibining uh, Kapuso. Mm-hmm. May iba pa bang idea dyan? Okay. Uh, Ginoong Yago. Okay, maraming salamat sa, inyo, sa inyong mga kasagutan. Ah, minamasid ng mga guro kung paano ginagamit ng mga mag-aaral ang kagamitan. Kung sila ba ay interesado, nakikinig, o natututo mula rito. Ang panglima ay ang pagsusuri ng kapwa guro. Maaaring pakibasa um, Binibining Alibo. Ayan, maraming salamat. Ah, sa panglimang paraan, ito ay pagsusuri ng kapwa guro. Isinasangguni ng ibang guro ang kagamitan upang makakuha ng ibang pananaw at mungkahi para mapabuti ito. Ang panghuling paraan ay ang paggamit ng rubrics. Gumagamit ng tiyak na pamantayan upang suriin ang kalidad, organisasyon at bisa ng material. Kaya naman, ang ebaluasyon ng kagamitang panturo ay mahalaga upang matiyak na ito ay epektibo sa pagpataas ng kalidad sa pagtuturo at pagkatuto. Sa pamamagitan ng iba't ibang paraan ng pagsusuri, masisiguro ng mga guro ang ginagamit niyang material ay hindi lamang nakakaengganyo, kundi tumutugon din sa pangangailangan ng mga mag-aaral. May katanungan pa ba o klarifikasyon tungkol sa ating tinalakay ngayon? Kung wala na, ay hahatiin ko ang klase sa dalawang grupo. Magsimula magbilang mula sa iyo, Ginoong Alberto, at hanggang sa iyo, Ginoong Zoilo. Ayan, at may mga numero na ang lahat. Dito ang unang pangkat at dito naman ang pangalawang pangkat. Ang bawat pangkat ay magkakaroon ng maikling pagsasadula tungkol sa maayos at di maayos na kagamitang panturo sa panahon ng talakayan at kung paano naapektuhan at naresolba ang daloy ng klase. At narito ang inyong pamantayan sa gagawing pagsasadula.
Maaari bang pakibasa, Binibining De Jesus? Ayan, bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto para paghandaan ang nasabing presentasyon. Okay, tapos na ang inyong limang minuto. Tunghayan natin ang unang pangkat. Ayan, napakahusay ng unang pangkat. Bigyan natin ng magaling clap ang unang pangkat. Ngayon, tunghayan naman natin ang pangalawang pangkat. Ayan, hindi rin magpapakabog ang pangalawang pangkat, kaya bigyan natin ng Bravo Clap. Um, sa ginawa niyo ninyong gawain, ano ang inyong natutunan? Mhm. Mhm. Ah, gusto niyo bang malaman ang inyong mga marka o nakuhang punto sa ginawa nating gawain? Aha, kaya naman ang nakuha ng unang pangkat ay siyam na po at ang pangalawang pangkat ay walumpu't walo. Bigyan natin ng good job clap ang inyong mga sarili. Ayan. Wala na ba kayong katanungan tungkol sa ating tinalakay ngayon? Kung wala na, ay ako ang magtatanong sa inyo. Meron tayong tinatawag na bunot ko, sagot mo. Kung sino mang apelyido ang mabunot sa makukulay nating bola, ay siyang sasagot sa ating tanong. Handa na ba ang lahat? Ayan. Sino kaya ang unang mapalad na sasagot sa ating katanungan? Ayan, si Binibining Zoilo. Ayan, si Binibining Zoilo. Ano-ano ang paraan ng ebaluasyon ng kagamitang panturo? Ayan, tama. Maraming salamat. At ang kasunod na tanong ay para kay... Okay, si Binibining Bañares ang siyang mapalad. Para sa iyo, ano ang layunin ng tamang pag-aangkop ng kagamitang panturo at bakit? Ayan, maraming salamat Binibining Bañares at talagang ika'y nakinig sa aking talakayan. At ang kasunod namang sasagot sa ating katanungan ay...
Okay, si Binibining Dalumpinis. Bilang guro sa hinaharap, gaano kahalaga ang ebaluasyon ng kagamitang panturo? Tama! Maraming salamat, Binibining Dalumpinis, sa iyong ibinahaging ideya. At ang isa pang mapalad na sasagot sa ating mga katanungan, si Ginoong Alberto. Para sa iyo, Ginoong Alberto, gaano kahalaga na uh, pag-aralan ang ebaluasyon ng kagamitang panturo? Tama! Kaya naman, bigyan natin ang iyong mga sarili na Good Job Club dahil kayo ay nakinig ng mabuti sa ating talakayan ngayong umaga. Kaya naman, sa tingin ko kayo ay handang-handa na. Kaya kumuha ng sangkaapat na papel para sa ating maikling pagsusulit. Maaaring pakibasa? Ayan, bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto para tapusin ang nasabing gawain. Ayan, tapos na ang limang minuto. Sa bilang ko ng lima, dapat nasa harapan na ang lahat ng papel. Ang papel na mahuli sa pagbasa ay hindi ko na tatanggapin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. At para naman sa inyong takdang aralin, ay mag-interview ng isang guro tungkol sa kanilang karanasan sa pagsusuri at paggamit ng kagamitang panturo. Isulat ito sa isang buong malinis na papel. Maaaring itanong ang mga sumusunod. Maaaring pakibasa, uh, Binibining Alibo. Ayan, maraming salamat. May katanungan pa ba tungkol sa ating uh, takdang aralin? Kung wala na, ay inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panghuling panalangin na pangunahan ni Binibining Kabuso. Amen. Paalam at maraming salamat mga mag-aaral.